Yo guys, wala na intro-intro. Ayan, hindi ko alam yung tawag sa isda na to pero mga katasyo, parang napakasarap niyang ipangat at ibaon sa biyahe. Syempre mga katasyo. At ayan na mga katasyo, tanggalan na po natin ng hasang. Kapag po kasi yan ay tinanggalan natin ng hasang mga katasyo, eh, sasama na po yung kanyang bituka. Ayan, ganyan po yung setup o paglilinis ng isda na yan mga katasyo. Sa nasabi ko nga sa inyo mga katasyo, hindi ko alam yung tawag sa isda na yan pero nung nakita ko sa palengke talagang parang naman napakasarap niyang lutuin sa pangat mga katasyo. At ayan, nilinisan na nga natin mga katasyo at baka linisan pa raw ng iba mga katasyo. 10 piraso po yan mga katasyo na nagkakahalagang 50 pesos mga katasyo. Nabili po natin yan sa may bayan ng Malolos, Bulacan mga katasyo. Doon yan sa may isdaan sa may dulo mga katasyo. Talaga nga po medyo mura pa isda rito sa may bandang Malolos kasi nga po mga katasyo eh medyo malapit pa po sila sa dagat mga katasyo. At ayan na nga syempre mga katasyo, linisin po natin ng husto at syempre tignan natin baka mamaya eh meron pa tayong hindi nalilinis dyan. Itapon yung tubig na syempre yung mga katasyo na pinaglinisan at salinan ulit natin ng tubig na malinis tsaka natin banlawan mga katasyo. Syempre mga katasyo, banlawan natin ng husto. At syempre nga mga katasyo, ayan, ganyan po siya kalaki. Hindi ganong kalaki yan mga katasyo pero mga katasyo, napakasarap po niyang ipangat. Syempre mga katasyo, ayan na nga po, passport. Ayan, nagdikdik na nga po tayo niya ng bawang. Syempre mga katasyo. At syempre tanggal natin yung balat mga katasyo. Yan po yung ating ilalagay sa ating pinangat. Bawang, tapos mga katasyo, syempre samahan po natin ng konting sibuyas kahit kapraso mga katasyo. Yan, hiwa-hiwa muna sa bawang mga katasyo at baka hiwain pa raw ng iba. And mga katasyo, syempre, para sumarap yung ating pangat mga katasyo. At syempre mga katasyo, sibuyas naman. At syempre mga katasyo, alam niyo naman sa sibuyas, dahan-dahan lang po sa paghiwat, baka mamaya eh bigla mong maalala yung ang iyong karanasan o ang iyong nakaraan eh, maiyak ka pa. <laughs> Mga katasyo, syempre, ayan na. At syempre mga katasyo, kung gusto niyo po lagay ng konting luya, we, lagyan niyo po mga katasyo. Kasi nga mga katasyo ako we, kahit na maliit na luya, eh parang gusto ko lagyan ng luya kahit na maliit mga katasyo ang ating pangat mga katasyo. Ayan, hiwain po ng maliit para po mga katasyo eh masarap kainin. Syempre mga katasyo, ayan, in the best na syempre lutong probinsya mga katasyo, lagyan po natin ng dahon. Ayan, para po masarap yung ating lulutuin na pangat. Syempre mga katasyo, ayan, ilagay na po natin isa-isa. At syempre mga katasyo, ipwesto ng maganda para po mga katasyo hindi dumikit sa ating kaldero. Ayan, kita nyo naman yung kaldero natin, napaka-cute at napakaliit mga katasyo. Yan po mga katasyo, 10 piraso. Ayan, 10 pirasong isda na hindi ko nga po alam ang tawag dyan at nakursundaan ko lang pong bilhin At sinabi naman tindera na napakasarap nga daw po niyang ipangat. Ayan, nilagyan ko na yung luya, sibuyas syempre, bawang, syempre mga katasyo, suka, baka makakalimutan yung suka. Ayan, dagdagan po natin yung suka kasi nga po mga katasyo, eh, konti lang yung suka na ilagay natin. Ayan, puro po yan mga katasyo. Shout out po sa mga taga Pombong mga katasyo, syempre. Paminta at konting asin mga katasyo. Ayan na. Sinalang na nga po natin sa ating, syempre, gasol. At baka raw po isalang pa ng iba. Ayan na mga katasyo. Ayan po yung itsura, syempre, ng ating papangat. Ayan, yung ating, syempre, yung ating
Anak.
Apoy eh, hinay-hinay lang mga katasyo. At syempre, ayan na, fast forward mga katasyo. Ayan na, luto na po yung ating pinangat. At ready na po yan mga katasyo na ilagay sa lalagyan at ibaon. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood mga katasyo. At syempre mga katasyo, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa channel po natin, baka naman po subscribe and follow. Sa Tazyo TV Clemente po. Maraming maraming salamat po mga katasyo.